Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat dyan, guys. And gusto ko lang i-share sa inyo yung ganap naming mag-ina today, yung away bati namin today, guys. <laughs> This year kasi, guys, ay mag-aaral na nga si Patantan ng daycare. So nung una parang ayoko pa siyang pag-aralin kasi nga gusto ko muna i-enjoy niya muna yung pagkabata. Kasi isipin niyo yun na kapag nag-start ng mag-aral ang isang bata, straight na yun hanggang makagraduate sila ng college. 'Di ba? Parang ang haba-habang proseso ng pagdadaanan nila, kaya gusto ko pa sana enjoy ni Patantan yung pagkabata niya. Pero naisip ko din, guys, na pag-aralin na nga siya this year kasi si Patantan, guys, minsan napakakulit niya kapag maraming tao, pero minsan sobrang mahiyain niya, lalo na kapag tinatanong siya, "What's your name? How old are you?" Alam niya naman yung isasagot niya pero hindi siya sumasagot kasi nahihiya siya. Kaya nag-decide na din ako na i-enroll na siya this year kasi nga para masanay din siya sa mga tao. Pero may isa pa akong problema, guys, kay Patantan kasi kapag tinuturuan ko siyang magsulat, sa umpisa guys, siya yung nagsasabi na magsulat siya. Pero kapag tinuturuan ko na siyang magsulat guys, ilang letters pa lang yung nasusulat niya. Diyos ko, naha-high blood ako guys kasi nilalaro-laro niya na yung pagsusulat niya. Tapos sinasabi niya, "Nakakapagod naman, pagod na ako, ma." So ganun, yun yung nagiging problema ko sa kanya. Kaya ay nako guys, na high blood talaga ako dito sa aking bebe pagdating sa ganto guys na pagsusulat yung aming ginagawa. Alam nyo ba guys na itong si Patantan ay hindi ko rin tinuruan ng numbers, ng letters. Basta natuto lang siya sa panonood niya ng TV. Pero guys, sasabihin ko lang din sa inyo, hindi ko siya pinanood ng TV nung mga 1 to 2 years old siya. So nag-start lang siyang manood ng TV nung 3 years old na siya. Mas magandang panoorin niyo ng TV yung mga 3 years old and up kasi mas madali na nilang ma-pick up yung mga salita na napapanood nila at naririnig. Ang recommended kong channel guys is yung channel ng Coil Book. So, doon nag-start si Tantan na matutong magbasa ng ABCD, yan yung mga alphabets. Tapos numbers, shapes, and colors. So, nagkagulatan lang talaga kami guys nung ano, nagulat ako na marunong siyang yung colors and numbers. At saka yung mga nakadesign dyan guys, yung mga nakadikit dyan. So, binasa niya yan yung numbers tsaka yung alphabet dyan. So, talagang grabe, nagulat na lang ako na marunong na siya, na natuto siya kakanood niya ng TV. Nung una talaga guys, ako lang yung nagtuturo sa kanya, hindi ko pa siya nung pinapanood ng TV. So, umorder ako sa Shopee ng mga alphabets, ayan yung mga yan, nakadesign dyan. So, tinuturuan ko siya dyan ng ABCD guys. Hindi niya talaga magets and hindi niya ma-pick up pag tinuturuan siya. Kaya nagulat talaga ako nung time na bigla niya na lang binasa yan na alam niya na pala. Anyway guys, so andito na tayo sa pinaka-exciting na part guys. So ito yung nag-aaway na kami ni Patantan. Naiinis na talaga ako sa kanya nito. So ayan, tignan nyo. Ayan, inis na inis na ako sa kanya niyan guys. So tignan nyo yung reaction ni Tantan. O ayan, 'di ba? Nang bubwisit pa talaga sa akin. <laughs> So ayun guys, share ko lang sa inyo tong kwento namin today. So thank you for watching. Bye!